Upang mas lalong paigtingin ang laban kontra illegal recruitment at human trafficking, isang kasunduan ang nilagdaan na naglalayong pagtibayin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng pamahalaan at mga kinauukulang ahensya para sa kapakanan at proteksyon ng mga Bataenyong O F Ws at kanilang mga pamilya. Ang nasabing kasunduan o Memorandum of Agreement ay nilagdaan ni Gov Joet Garcia kasama ang mga kinatawan mula sa bawat unit pamahalaang lokal ng Bataan, Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Department of Labor and Employment at Technical Education and Skills Development Authority.
Natutuwa po ako na sabi ni R D kanina, second sa Region three after Pampanga. Ito pong province-wide na M O A po natin. Kaya
Matapos ang paglagda ay nagpamahagi naman ang nasabing mga ahensya ng tulong pinansyal na agarang kalinga at saklolo sa mga O F Ws na nangangailangan ng fund assistance o aksyon para sa mga O F Ws at kanilang pamilya na naapektuhan ng pagbaha dulot ng mga nagdaang bagyo.
sa lahat po, sana po sa tulong ng D M W at lahat po ng mga ahensya, kahit papano matawid na ho natin yung ating pong mga pamilya at iba't iba pong mga pagsubok sa buhay.